Attorney Aldrin B. Gregorio po at sagutin natin ang katanungan, ano? Hi po, may inquiry po ako sa right of way, okay? May lupa po sa likod namin na pinagtayuan ng babuyan. Ah, hindi naman po nakikipag-usap ang may-ari. Anong karapatan sa right of way ang makukuha nila? Pumayag naman po kami na dumaan sila sa bakuran namin dahil wala po kaming pera para makapag-close na bakod. Humihingi sila ng daan para sa tricycle gawa ng pagbebenta ng baboy, ngunit ito ay labag sa aming kagustuhan dahil naabala ako sa aking pagtulog at work since nasa B P O ako. Okay? Ano po ang karapatan dapat kong gawin? Salamat. Naabala po kasi ako sa pagtulog lalo at panggabi work ko. Nung una hindi pa po namin nakikita ang maging result nito. Kaya nakapag-start na po sila na mag-alaga ng baboy hanggang naobserbahan namin uh, palaki ng parami ang kanilang inalagaan. Di naman po sila nakipag-usap sa amin dahil baka umasa sila na pwede kasi nga di kami nagsasalita. Nagbabalak na po kami makipag-usap pero gusto ko po ay mangyari ay yun ay may alam ako sa karapatan ko bilang may Okay, so tandaan natin sa right of way, no? Sa right of way kasi under Article six forty-nine in relation to six fifty of the Civil Code, yung isang landlocked property, wala siyang ibang adequate outlet to a pub, wala siyang ibang daraanan para sa public, uh, para doon sa public highway, wala siyang ibang maraanan. At yung lupa mo ang uh, least, yun ang shortest route. Okay? At uh, uh, least prejudicial naman sa'yo, ay uh, pwede siyang maghangad doong daanan yung property mo. Pero, pero, pero with the payment of proper indemnity, no? So, so dito nangyari kasi by mere toleration. So, ibig sabihin lang, tinolerate mo lang yung kanyang paggamit dun sa iyong property. Ngayon, ang dapat mong gawin, i-revoke mo yung, to, yung uh, magkaroon ka ng, gumawa ka ng isang kasulatan, no? Pwede namang handwritten instrument na sinasaad na uh, Mister Uh, X and Y, uh, akin na pong nire-revoke ang inyong paggamit sa aking uh, property, yaman din lamang sapagkat nga po, marahil sapagkat nga po, datapwat ito ay nakakagambala sa buhay ko. Ako po ay nagtatrabaho sa B P O, ito po ay nakakapagpuyat sa akin, hindi po ako makatulog na maayos dahil sa maiingay na tricycle, dahil sa maingay na baboy. Ngayon, kung hindi po sila sumipot o hindi po sila uh, gu-, uh, hindi gumana yung inyong formal letter, ito na po inyong ebidensya, mag-file na po kayo sa barangay. Okay, para sa mediation proceedings. Ngayon, kung walang mangyari sa, bangga, sa barangay, file nyo na po sa korte for, uh, for a specific case.
Kasuhan nyo na po sa korte. Ngayon, ang pinakamagandang remedyo na nakikita ko dito, uh, kung magkapit-bahay kayo at kung mag-a-agree naman kayo sa proper indemnity. Okay, sasabihin nila, o sige, miss ano, ganto, ganyan, uh, babayaran na lang po namin yung ano, yung paggamit namin sa property. Ngayon, nakakaabala po kami na ngayon to compensate, di ba? To compensate bilang kabayaran dun sa pang-aagrabyado namin sa inyo, ay kami po ay magbabayad nitong specific amount na salapi. So, yun po yung nakikita ko. Sana magkaayos po kayo na magkapitbahay at sana ma-resolve nyo po yung problema nyo sa lalong madaling panahon.